Bo. Ay, maisip na.
Bro.
Buyoy.
Ito.
Buyoy ka man, oy.
Oy, saan tayo dadaan?
Ito.
Dito, tanga, saan kayo pupunta?
Ano ka ba, sus na wala na kayo?
Papunta pala tong ano, Bicol.
Nicole, layo. Samantala, kami naglalakbay dito. Oo, oo, oo.
Naliligaw na kami!
Upang kumuha ng buko.
Buko. Buko ba? Dong.
Buko ba dong? Ako'y nalaglag na.
Where I am?
Sabi niya, wala daw siyang probinsya. Pero nung nasaktan, agoy, agoy! <laughs> Wala daw siyang probinsya, ha?
Kakaiba yun. Medyo ko muna.
Tawid muna to. Ano ko si Kuya Ram.
Nasaktan, agoy, agoy daw eh.
Ikaw na magtawid.
Hindi, tawid muna. Ako na.
Ay, si, ano, videohan mo kung sino yung malalaglag.
Hmm.
O sige, bilisan nyo. Tatawid po tayo sa ilog. Ilog na walang tubig.
Pero kailangan kapit-kapit.
Papasa na ako kay ano?
Sige.
Sa'yo.
Ilog na wala tubig.
Walang, walang kapit-kapit.
Marap.
O, di ka na dito.
Walang kapit-kapit.
Papasan na kita. Dahil mahal kita.
Ha.
Agad-agad.
Tatawid po tayo sa ilog na walang tubig. Tingnan natin kung sinong paplakda. Oy, si Barok yata daw.
Sarap dito, sarap! Oh, lalim!
<laughs> Mukhang akong paplakda ah. Tingnan natin kung sino ang masasaktan. <laughs> Aakyat na po tayo ng bundok. Oh, isa. One, zero.
Lampayatot, lampayatot.
Madapa sana.
Oo, dito ka na dumaan, oh. Diretso mo na yan, oh.
Madapa sana.
Mas mado, mas mad, ano?
Madapa sana. <laughs>
Dito. Marami kang kakapitan.
Ang lalim dun, oh.
Kami po ay nagwagi.
I will survive! I will survive!
Kami po ay nagwagi sa aming hamon.
Ano ang dahilan kung bakit nabaliw ang isang babae?
Dahil kay bro. Das, mukhang pulubi.
Muslim, Muslim sa bukid.
Hindi uso dito ang ano.
Ang, ang hirap mag... Floor.
Why?
Oh, spell. Spell.
Hi.
Pero, pwedeng Dora na lang.
Hi, guys.
Itong lugar na to
Ay, ito.
We're on surviving stage, eh.
sa Quezon City.
Kami, kami magiinom.
Pang...
Ito pulutan namin. Uh, sarap. Isda yan. Isda, tilapia at saka pusit.
Uh?
<laughs> Ito, chaser namin, buko.
Itong kalupa na to,
Buko yan, oh.
Buko, buko, buko.
buko yan buko.
Uh, sarap, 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 sarap.
Itong kaniyog na to ay pag-aari nila Alexis.
Nasaan pa yung dalawa? Pulutan namin nasa likod.
Ang pinapangalan.
Mas mapait, joke lang.
Tatawagan natin sa pangalan, bro.
Yung nasa likod yan, oh. Ito pa, pulutan namin yan.
Oh, tignan nyo, ito, pulutan.
Yan,
Pulutan
Ito, ito
pulutan.
namin. Yeah, pulutan namin.
ang ito ang pulutan namin.
Pulutan namin, pulutan namin!
Pinakamasarap sa lahat na pulutan.
Pulutan.
Pulutan na ubos yan.
Three days na kami dito eh.
Survivor.
Ano ba dapat namin gawin upang kami ay susundin?
Naglalakad.
Wala kasing tayong shortcut. Ito lang yun, no?
Ay maraming ang bakod dyan.
Kanino ba yun? May bakod.
Kanya-kanya na ata yan, pinsan.
Yung sa atin.
Oo.
Eh, pwede naman tayo tumawid siguro doon.
Ay ano, matinik.
Mama, tinik. Ba, magkutsara ka para hindi mainit.
Tapos pagdating doon, sabay buhos, no?
Ngayon, andito na kami malapit sa daanan.
Buhos, kahit basa lahat, no?
Sinasabi nila, itong lupa na to ay pag-aari ng kanilang lugar.
Habang nagiinom, basa tayo. Problema doon.
Ito ay,
Ganda sa ano, pare ko.
Mababasa din mamaya eh.
ito ay minana daw sa pangalan, tawagin natin sa pangalang Bro.
<laughs> Sira ulo. Kambing oh, kambing.
Oh, itong kambing nito ay kapatid ni Bro.
Sira ulo. Abono nga yun, natapon.
Itong daan na to, nineteen sixty-five pa raw to. Hanggang ngayon, hindi pa naayos ng politiko nila rito.
Nabitawan mo ba yun? Kapitan mo mabuti, sayang.
Oh, sige, wala problema.
Wala yung pinagpaguran natin dyan.
Wala problema yan, nakakapit yan. Mahirap tanggalin yan.
Parang ito yung nasa video ko mamaya. Papanood ko sa inyo yung nasa video ko mamaya. Parang ito yung sa pinupugutan ah. <laughs>
Ngayon, isa tayong N P A.
Ngayon na yung hindi, hindi mapupugutan, magagahasa.
Yun, yun. Walang pupugutan dito, kundi gagasahin namin yung dalawa rito.
<laughs>
Gagawin namin salmon.
Salmon.
<laughs> Salmonella pa daw, sabi nila.
<laughs>
Yung iba gagawin namin tapa.
Namimili pa?
Nagre- Nag-request pa?
Choosy pa sila?
Nagre-request.
Juicy pa?
Gusto rin.
Choosy pa sila?